Hindi ko akalain na sa mismong burol ng kaisa-isa kong pamilya doon nila ako itatakwil. Itinulak nila ako palayo sa kabaong, sa harap ng lahat. Tinawag nila akong sinungaling na pera lang daw ang habol ko. Humahagulgol ako noon, pakiramdam ko, pati ang kaluluwa ko ay hinihiwa. Pakiramdam ko, mag-isa na ako sa mundo. Ang mga taong dapat ay kasama ko sa oras ng kalungkutan, sila pa ang dahilan ng pinakamalalim na sakit na naramdaman ko. Pero ang mas nakakagulat, hindi pa doon nagtapos ang lahat. Dahil kung gaano nila ako ginawang basahan sa mata ng mga tao, ganoon din naman kabigat ang kapalit na naghihintay sa kanila. Ang hindi nila alam, ang akala nilang yaman na matagal na nilang inaasam ay nakareserba na pala para sa akin. Hindi nila inakala na ang tahimik kong lolo ay isang matalinong henyo pagdating sa pagbabantay ng kayamanan niya. Kung paano nila ako sinaktan at binaliwala, doble naman ang kanilang pagdurusa sa huli. At ang araw na yon dumating. Kung saan ang mga taong itinulak ako sa putikan, sila naman ang luluhod sa harap ko at magmamakaawa para sa tawad at pagmamahal. Ang buhay ko masasabi kong simple pero masaya. Ang kaisa-isa kong pamilya at katuwang sa buhay ay ang lolo ko, si Lolo Mateo. Siya ang nag-aruga sa akin simula nang maulila ako sa mga magulang. Sa piling niya, hindi ako nakaramdam ng pag-iisa. Pinuno niya ang buhay ko ng pagmamahal, ng mga aral at ng pag-asa. Hindi man kami mayaman, masaya ang buhay namin. Ang aming tahanan ay nasa isang tahimik na lugar. Isang simpleng bahay na may malawak na hardin na pinagtataniman ni Lolo ng mga bulaklak at gulay. Araw-araw, ang aming umaga ay nagsisimula sa amoy ng kape at ang kwentuhan tungkol sa mga plano namin sa araw na iyon. Ang mga tawa namin ang musika sa aming tahanan. Ang pagmamahal niya ang nagsisilbing gasolina para sa akin para magpatuloy sa buhay. Bilang isang babae, madalas akong mapuri sa aking itsura. Ngunit ang ganda, para sa akin, ay isang espada na may dalawang talim. Maraming nakakakita sa akin bilang isang modelo, isang muse, isang babaeng may magandang mukha at katawan lang. Madalas nila akong tawagin na Miss Sofia sa aming lugar. Pero iilan lang ang nakakakita sa kung sino talaga ako, isang masipag na empleyado sa isang kumpanya at isang simpleng babae na nagmamahal sa kanyang lolo ng buong puso. Ginagawan ko ng paraan na maging perpekto ang buhay ko, na maging masaya ang bawat araw. Ang tanging ambisyon ko lang ay mapasaya ang lolo ko at mabigyan siya ng masarap na buhay bilang ganti sa lahat ng kabutihan na ibinigay niya sa akin. Ang akala ko, habang buhay kaming magkasama yung ganitong klase ng buhay na puno ng pagmamahal. Ang tahimik pero masayang buhay na ito. Pero hindi pala. Walang permanenteng kaligayahan. Isang umaga, hindi na siya nagising. Tahimik at walang pasakit siyang pumanaw sa kanyang pagtulog. Ang lolo ko, ang pinakamamahal kong lolo, iniwan na ako. Nawala na ang kaisa-isa kong pamilya. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas noong mga oras na yon.
Ang mga luha ko ay tila walang tigil na umaagos, at ang sakit sa dibdib ko ay hindi maipaliwanag. Wala akong ibang inisip kundi yung mga masasayang alaala namin. Yung mga huli naming tawanan, yung huling beses na nag-usap kami bago siya matulog. Ang pinakamasakit sa lahat, ang pag-alis niya ay ang pagkawala ng kaisa-isa kong kaagapay. Sa burol ni Lolo, nagulat ako nang biglang may dumating na mga hindi pamilyar na mukha. "Anak, kami ang mga kamag-anak ng lolo mo," sabi ng isang matandang babae habang niyayakap ako. Nanginginig ang kamay ko habang kinikilala ko siya bilang Tita Clarissa, ang kapatid ni Lolo na hindi ko man lang nakita ni Anino sa buong buhay ko. Kasama niya ang asawa niyang si Tito Victor at ang dalawa nilang anak na sina Ana at Paolo. Napansin ko ang kanilang suot, mamahaling mga damit at alahas. Napakagaan ng kanilang ngiti pero ang kanilang mga mata ay may kakaibang kinang na hindi ko mabasa. Hindi ko alam kung ganoon ba talaga sila magpakita ng pagmamahal o kung may iba lang silang hinahanap. Nagsimula ang pagtatanong nila habang nagpapalitan kami ng mga kwento tungkol kay Lolo. "Gaano katagal na ba si Lolo Mateo dito sa bahay?" Tanong ni Tita Clarissa habang nililibot ang tingin sa aming bahay na tila sinusuri ang bawat sulok. Sabi niya sa amin noong huling nagkita kami mayroon siyang bahay na parang palasyo sa Maynila, ano na ang nangyari doon? Tanong naman ni Tito Victor habang tinitingnan ang bahay namin na may bahid ng pagdududa. Napaatras ako ng kaunti dahil sa kanilang mga salita. Ang lolo ko ay laging simple at kontento lang. Hindi ko alam na mayroon siyang mga ganitong klase ng pamilya. Nagsimula na akong makaramdam ng takot. Hindi ko maintindihan kung bakit ang mga tanong nila ay puro tungkol sa ari-arian. Hindi ko nararamdaman ang kanilang kalungkutan o pagmamahal sa aking lolo. Sa halip na magsabi sila ng mga masasayang alaala tungkol sa kanya, ang mga mata nila ay nakatingin sa mga gamit niya na para bang may halaga ang bawat isa. Nagtanong si Ana tungkol sa mga alahas na suot ni Lolo noong nabubuhay pa siya, samantalang si Paolo naman ay nagtatanong kung gaano katagal ako naninirahan sa bahay. Nagpatuloy sila sa kanilang pag-usisa sa buong gabing iyon at mas lalo lang akong nagduda sa kanilang intensyon. Tila hindi sila nakikiramay kung hindi nag-imbestiga na para bang may inaasahan silang makuha sa bahay. Kahit na alam kong walang masamang intensyon si Lolo Mateo, nakaramdam ako ng pangamba. Hindi ko alam kung bakit biglang nagpakita ang mga taong ito sa buhay ko. May mga bagay ba na hindi ko alam tungkol sa pamilya ko? May mga lihim ba si Lolo na sa kanila lang niya sinabi? Hindi ko inaasahan na mas lalala pa pala ang lahat. Sa sumunod na mga araw, ang mga pamilya ni Lolo ay mas lalong nagpaparamdam. Parang sila ang mas may karapatan sa aming bahay at sa lahat ng bagay.
Narinig ko si Tita Clarissa na nagbubulungan sa mga kapitbahay. "Napakalaki ng bahay na ito para sa dalawang tao lang," sabi niya habang nakatingin sa akin. "Pero ngayon na wala na si Mateo, kailangan na nating magdesisyon kung sino ang may karapatan dito. Mahirap lang ang buhay ng apo niya," sabi niya, na para bang wala akong kakayahan na mag-isang mabuhay. Ang mga salita niya ay parang isang patalim na tumusok sa puso ko. Sinabi pa niya na ako lang ang nagpapanggap na nag-aalala kay Lolo Mateo dahil sa mga ari-arian nito. Hindi ko inakala na ang mga tao na dapat ay kasama ko sa oras ng kalungkutan ay sila pang magiging dahilan ng sakit. Ang pag-uusap nila ay hindi ko na mapigilan. Nagsimula na silang magdesisyon sa kung ano ang dapat gawin sa burol. "Sofia, hindi ka pa masyadong malaki para magdesisyon, kaya kami na ang mag-aayos nito," sabi ni Tito Victor. Pinili nila ang pinakamamahal na kabaong at ang pinakamamahaling catering. Ang lahat ng desisyon ay ginawa nila na para bang hindi na ako parte ng pamilya. Habang nakatingin ako sa kanila, napansin ko ang isang kakaibang ngiti sa kanilang mga labi, isang ngiting hindi ko maintindihan. Parang may pinaplano sila na hindi ko alam. Sila ang nagbabayad ng lahat ng gastos, na para bang binibili na nila ang karapatan na maging pamilya ni Lolo Mateo. Narinig ko rin si Ana na nagpaparinig habang naglilinis ako sa sala. "Tingnan mo naman yung mga litrato, puro yung lolo niyo lang. Wala man lang ibang mga kamag-anak," sabi niya habang nakangisi. "Hindi man lang tayo binisita ng lolo natin dito." Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay. Parang may gusto silang sabihin sa akin, na para bang sinasabi nila na ang relasyon ko sa lolo ko ay peke lang. Ang aking pamilya ay sila, hindi ako. Ang lahat ng galit at sakit ay hindi ko na napigilan. Naramdaman ko ang pag-agos ng luha sa aking mga mata. Ano ba ang nagawa ko? Bakit ako ginaganyan ng mga kamag-anak ko? Ang sitwasyon ay tuluyang sumabog sa ikaapat na araw ng burol. Nakaupo ako sa tabi ng kabaong ni Lolo, nag-iisa, habang pinagmamasdan ko ang kanyang tahimik na mukha. Bigla akong nilapitan ni Tita Clarissa, na may kasamang dalawang lalaki. "Sofia, gusto naming makipag-usap sa iyo," sabi niya, pero ang boses niya ay parang isang espada na handang tumusok. "Umalis ka na dyan. Hindi ka dapat nakaupo sa tabi ni Mateo. Hindi ka namin kadugo." Nagulat ako. Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig sabihin niya. "Tita, ano pong sinasabi niyo? Ako ang apo ni Lolo," sabi ko. Pero bago pa ako matapos, pinutol niya na ako. "Hindi ka namin apo, Sofia. Hindi ka namin tunay na pamilya," sabi niya habang tumitingin sa mga tao na nakapaligid sa amin. "Nagsisinungaling lang siya sa inyo. Kinupkop lang siya ni Mateo. Ginagamit lang niya ang lolo namin para sa mga ari-arian nito. Siya ay isang oportunista at walang karapatan sa kahit ano." Nakita ko ang pag-iling ng ulo ng mga tao sa paligid.
Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagdududa at ang tingin nila sa akin ay parang isang masamang tao. Ang pakiramdam ko ay parang pinagbagsakan ako ng langit. Hindi ko alam kung saan ako pupulutin. Ang mga salita nila ay parang mga bala na tumama sa puso ko. Ano ba ang sinasabi niyo? Sigaw ko. Mahal na mahal ako ng lolo ko. Walang katotohanan niyang mga sinasabi niyo. Nakita ko ang ngiti sa mukha ni Tita Clarissa. Ang akala mo lang, Sofia. Tingnan mo ang mukha namin. Magkakamukha kami ni Mateo. Ikaw, wala kang hawig sa amin. Pinatunog niya ang kanyang boses at parang narinig siya ng lahat. Kung talagang mahal mo siya, umalis ka sa burol na ito. Umalis ka sa bahay na ito. Wala kang karapatan. Ang dalawang lalaki ay lumapit sa akin at tinulak ako palayo sa kabaong. Ang aking puso ay parang dinudurog. Hinawakan ko ang kamay ni Lolo at pinilit kong manatili. Hindi ako aalis. Pamilya ko siya. Sigaw ko pero walang nakikinig sa akin. Ang mga tao ay nakatingin sa akin na parang ako ang masamang tao. Biglang tumahimik ang buong burol. Ang mga tao ay nakatingin sa pinto. Isang matandang lalaki na may suot na salamin at isang malaking briefcase ang pumasok. Tinawag niya ang atensyon ng lahat. Excuse me, nasaan si Sofia? Tanong ng lalaki. Nagulat ako. Hindi ko siya kilala. Ang mga kamag-anak ko ay agad na lumapit sa kanya, na para bang kilala na nila siya. Ako si Tita Clarissa. Kami ang pamilya ni Mateo. May gusto ba kayong sabihin sa amin? Tanong ni Tita Clarissa na may ngiting nakaplano na. Ako si Attorney Ramos. Kinatawan ako ni Mr. Mateo Rivera, sabi niya. Narito ako para basahin ang huling testamento niya. Nagsimula ang pagbulong-bulungan ng mga tao sa paligid. Ang mga kamag-anak ko ay tila nagulat pero agad ding naging masaya. Ang testamento. Iyan ang pinakamahalaga sa lahat, sabi ni Tito Victor habang pumapalakpak ang mga kamay. Aba, buti naman at may tao na nag-iisip para sa amin. Ang ngiti nila ay abot hanggang tenga, na para bang sigurado na sila na sa kanila mapupunta ang mga ari-arian ni Lolo. Ang akala nila, doon nila makukuha ang yaman na matagal na nilang hinihintay. Ngunit ang abogado, na nag-ignore sa kanila, ay tumingin sa buong burol at ang kanyang mga mata ay hinahanap pa rin ako. Ang kaisa-isang hiling ni Mr. Mateo Rivera ay basahin ang testamento niya sa oras at sa lugar na ito, sabi niya. At sa harap ng mga taong ito. Sino ka ba talaga? Tanong ni Tita Clarissa na parang nagdududa na sa akin.
Lolo mo lang siya. Hindi ka naman tunay na pamilya niya. Tumayo ako at nagpakilala sa abogado. Ako si Sofia. Ang apo ni Lolo Mateo, sabi ko. Tumingin sa akin si Attorney Ramos at ngumiti siya ng kaunti. Sa wakas, narito ka na. Pinahihintulutan mo ba akong basahin ang huling testamento ni Mr. Mateo Rivera? Tanong niya. Nanginginig ang aking mga kamay pero tumango ako. Opo, Attorney Ramos, sabi ko. Gusto kong malaman ang huling hiling ng lolo ko. Ang mga kamag-anak ko ay nagtitigan sa isa't isa na para bang may masamang mangyayari. Bago basahin ni Attorney Ramos ang testamento, biglang nag-iba ang tono niya. Napag-alaman ko na may konting kaguluhan na nangyari dito. Sana ay matapos na ito sa pagbasa ko ng huling hiling ni Ginoong Mateo Rivera, sabi niya habang nakatingin sa mga kamag-anak ko. Natahimik ang lahat. Ang tanging maririnig lang ay ang mahina kong pag-iyak. Hawak ko ang kamay ni Lolo Mateo. Ang huling testamento ni Ginoong Mateo Rivera ay nagsasaad, sabi niya, habang binubuksan ang sobre, na ang kanyang apo na si Sofia ang mag-iisang tagapagmana ng lahat ng kanyang ari-arian. Nagulat ang lahat. Ang mga kamag-anak ko ay nagulat at ang mga mukha nila ay tila hindi makapaniwala. Ano? Impossible. Sigaw ni Tita Clarissa. Nagsisinungaling ka. Hindi siya ang tunay na apo ni Mateo. Tumawa si Attorney Ramos. Sa kanyang testamento, nakasaad na ang tanging pamilya niya ay ang taong kumakalinga sa kanya na walang iba kundi si Sofia. At sa mga taong kumalaban at nagbalak na gawin ang masama, wala silang matatanggap mula sa ari-arian ni Ginoong Mateo Rivera. Ang mga kamag-anak ko ay nanlalaki ang mga mata. Ang kanilang mga panga ay tila babagsak na. Mali! Hindi yan totoo. Nagsisinungaling kayo. Sigaw ni Tito Victor. Pero, Sofia, mahal na mahal ka namin, sabi ni Ana habang lumalapit sa akin. Wala nang mas mahalaga kaysa sa pamilya, patawarin mo kami. Hindi ako nagsalita. Tumingin lang ako sa kanilang lahat. Kung mahal niyo ako, bakit niyo ako itinulak palayo? Bakit niyo ako sinabihan na umalis ako? Bakit niyo ako sinaktan? Tanong ko sa kanila. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo sasaktan. Pero ang mga ginawa niyo sa akin, alam ko na may kabayaran ito. Ang mga kamag-anak ko ay umalis sa burol na wala man lang dalang anuman, kundi ang kahihiyan. Ang mga tao sa paligid ay nakatingin sa kanila na may pagkaawa at pagkamuhi. Tinawag nila akong ginto na hindi nila nakita. Si Tita Clarissa at Tito Victor ay nag-iwan ng isang malaking utang dahil sa mga mamahaling bagay na binili nila para sa burol. Dahil doon, napilitan silang magbenta ng kanilang bahay at magsimulang muli sa buhay. Ang pamilya na inakala nilang mayaman ngayon ay naghihirap dahil sa kanilang kasakiman.
Ang mga nagbalak na saktan ako ay sila ngayon ang nasasaktan. Habang nakaupo ako sa isang upuan na hindi kalayuan sa kabaong ni Lolo, naramdaman ko ang pagiging tahimik ng buong silid. Sa wakas, ang mga tao na nagbigay sa akin ng sakit ay umalis na. Ang mga tawa at pag-uusap ay naglaho. Wala na akong naririnig kundi ang tahimik na pag-iyak ko para sa aking lolo. Ang lahat ng hirap at sakit na dinanas ko ay dahil sa kanilang kasakiman. At ang lahat ng kabutihan at pagmamahal na ibinigay ko sa aking lolo ay siya naman ang bumalik sa akin. Ang lolo ko ay hindi lang isang simpleng tao na mayaman. Siya ay isang henyo na nagplano ng lahat, na alam niya na darating ang mga ganitong klase ng tao sa buhay namin. Kaya pinili niya na manatiling tahimik at simpleng tao lang. Ngayon, ako na ang may hawak ng lahat. At ang buhay ko ay mas lalong naging tahimik at masaya. Hindi dahil sa yaman, kundi dahil sa pagmamahal na ibinigay sa akin ni Lolo. Ang kanyang mga ari-arian ay nagbigay sa akin ng kalayaan at ang kanyang pagmamahal ay nagbigay sa akin ng lakas. Ang buhay ay puno ng karma. Ang bawat masamang bagay na ginawa mo ay may kabayaran. Ang bawat kabutihan naman na ginawa mo ay may kapalit. Natuto ako na ang pagmamahal ay ang pinakamahalagang yaman sa mundo. At ang mga taong pinili akong mahalin ng walang kapalit ay sila ang mananatili sa buhay ko.